Natutulog nga lang. Northbound. At dito, oh, nilaparan na. Ayan, oh. Ano to? Bagong kalsada. Ayan. O, para sa ano lang, mga pedestrians. Ganda, grabe. Ano? Yun. Bago lang to. Yung pinakaharapan. Venice Grand Canal Mall. Ayan. Ayan, dito tayo sa McKinley Hill sa Taguig City. Ayan. Dito tayo mag-update ngayon. Yung Christmas decorations, oh. Ang ganda. Paskong Pasko na dito. Ayan, yung C5. Ayun, doon tayo pupunta. Ayan. Hanggang doon sa may Venice Grand Canal. Tara, puntahan natin doon. Ayan. Ito. Update na rin natin muna tong footbridge natin. Electric kick scooter. Ayan, C5. Ito nga lang. Hindi na siya madaanan. Lumiit na yung ano dito, sidewalk. Akyat tayo dito sa footbridge. C5. Ayan, merong bike ramp. Oh, ang dami na palang ano dito, mga basura. Ayan. Mga baitang. Ito. Pabayaan na to. Wala na rin yung vertical garden. Wala na yung mga halaman. Ginawa ng ano, ng mga upos ng sigarilyo. Wala na nag-ano dito, nagme-maintain. Ayan, lanta na.
Ginawa ng basurahan yung mga ano, mga tawag dyan, mga tray, paso. Ayun. C5. Ayan. C5 southbound. Meron na rin mga natutulog. Ayan. Ito yung pader ng C5. Nasira na yung mga iba dyan. Binutas na. Ayan. Na C5 southbound. Papunta ng Batangas, Laguna, Quezon. Ayan. Ang daming mga puno. Ito. Mga natutulog nga lang. Ito. Galing din yan ng mga Taguig. Ayan, ito, Taguig. Northbound. At dito, oh, nilaparan na. Ayan, oh. Ang bago na to. Tingnan natin. Ano to? Ano to? Bagong kalsada? O para sa ano lang, mga pedestrians. Mas malapad. Gawa to ng, ano, ng MMDA. Makapal naman to mga steel plates na ginamit. Ayan, hindi nakakatakot dumaan. Ayan. Dito naman tayo sa private, sa McKinley Hill. Ayan. Doon tayo mag-a-update. Daanan natin doon. Ang ganda pag naka-landscape. Ito na yung ginawa sa ano eh, sa may Quezon Memorial Circle. Dito tayo sa sidewalk. Ayan, merong PWD ramp. Ito na yung pinaganda. Ayan. Pataas nga lang to. Kaya tinawag itong McKinley Hill.
Ganda, oh. Naka tree line siya, saka meron siya mga halaman sa gilid. May mga poinsettia pa sa Center Island. Ayan. Nasa kanan natin ang ano, British Embassy. Ayan. Poinsettia, oh, yun, oh. Ganda. Kulay pula. Ayan, ito, yung British Embassy. Ayan. Lawak pa. Tapos merong McKinley Hill Village. Yung yayamanin. Tingnan natin. At meron ding designated na bus stop. Ayan. Ang laki. Ganda dito, oh. Ito mga bago na to. Meron pang ano doon, oh. Greenhouse. Ayun. Yung mga ano yun, mga gulay. Mga tanim ng mga gulay. Ganda, oh. Ito, townhouse. Tingnan natin to, oh. Villas. Tama. McKinley Hill Garden Villas. Ayan. Dito naman pababa na. Meron ano dito, oh, Korean International School. Yan. Yun. Ayan, mga countries. Hindi ka masyadong ano sa ano nito, sa araw, may mga puno. Ito, commercial area na. Meron pang ano doon, meron pang Chinese International School. Tuscany, private estate. Ito, condo.
Dun sa kabila ang mas ano, mas pedestrian friendly. May mga nakapark kasi dito sa daanan. Ito, mga ano na. Merong dito, mga shops. May daanan pero mataas. Ayun. Kompleto na. May mga laundry, may mga pet grooming services, mga shops, restaurants. Ito naman, Upper McKinley. Mga beauty salon. Ito na yung Venice Grand Canal Mall. Nasa Italy. Ayun. Ayan. Ganda, grabe. Ayun. Mas pinaganda na nga yung ano dito, mga sidewalk. Ayan. Kahit footbridge, meron din design. Ayan. The Venice Residences. Ito, mga condominiums. Ayan. Ito naman, papataas. Papuntang Lawton Avenue. Ito yung Chinese International School. Yun. Ito mga ano to, BTO, mga opisina.
Ganito na dapat ang maging standard ng ano natin eh. Mga sidewalk. Ayan, para malamig. Ang init pag naglalakad ka eh. O nagbabike. Ayan, hindi na siya plain na ano, semento. Ayan. Meron na siyang design. Ayun, may ibang pumapasok. Ayan na. Diba, banda dito yung gagawing isang Metro Manila Subway. Ayan. Ito na, Lawton Avenue na to. Ayun, doon ang papuntang NAIA. Nichols Interchange. SLEX. Headquarters ng ano, Philippine Army. Ayan. Dito naman tayo, pabalik naman. Ayun, daming poinsettia dito. Mga pula na to. Ang ganda. Grabe. Panalo dito. Yung speed limit lang dito, mga ano lang, 30 kph. Alo dito, napakalamig. Ayan. May ano eh, may mga halaman pa eh. Bukod sa may mga puno, tree line. Ito pa oh. Parang ito, tinatawag na hedge. Ayan. Ang lamig. Ibang-iba doon sa ano eh, pagdating sa Lawton Avenue. Ito bago lang pala to. Teka lang. Hindi ko lang nakita to. Hindi ko nakita to. Ah, ginagawa pa lang. Teka lang. Yun. Bago lang to. Nagkaroon ng ano dito ng island. Nagaganda pa. Ayun, nilagyan ng mga bricks. Doon sa kabila, pwede nang dumaan. Ayan. Ito, nilagyan na ng mga bricks.
Yan. Yun na ang ramp. Hanggang saan kaya to aabot? Yan. Pinagaganda pa talaga to ano, McKinley Hill. Yan. Pati mga waiting sheds.
Wow, ang linis. Walang mga kalat.
Ayan.
Ayan, meron pa bubong dito.
Sana all yung ganito gawin, ano. Ito na yung ano, Chinese International School Manila. Ayan. Naayos pa dun. Venice Residences. Ayan. Ano natin to. Ito pinakaharapan. Yung pinakaharapan. Venice Grand Canal Mall. Ganda ng ano niya, no? Architecture. Pirandi's Donuts.
Venice Piazza. Ayan, Christmas decoration. Eh. Ah, hindi siya gumagana ngayon. Ah, pinagaganda pa. Ayan. Ayan. Napakaganda dito mga kabayan. Parang nasa Italy. Sa Europe. Oh. Mga lamesa.
Dito bagay ang alfresco.
Ganda, no? Yung ano dito, shop ng mga electric bikes. Ayan. Tapos may mga restaurants. Puntahan natin doon. Ang daming mga kalapate. Ah, mas dumami na ngayon. Mga kalapate. Ayun, dumapo sa akin. Oo, ito. Parang sobrang dami na ngayon.
Hindi siya puro mga restaurants. Mga iba-ibang mga ano pa, ibang shops. Ayan. Tulad nun. Ano yun? Electric bikes na shop. Si Bumblebee. Ayun, lumipad. Ayun, doon nagpuntahan.